Hello mga idol, welcome to my vlog, Rrafael Basay, ang vlogger sa Barangay Hilaitan. So karon mga idol, di nagkita mi sa akong amigo nga usa ka rep- usa ni sa ka announcer o reporter. Sir, usa ka sir, reporter o ah usa.
Sa, sa reporter. <laughs> Angkor ko, angkor sa K five News F M Dumaguete.
Ah, okay.
Attorney Ronel Di Palobos. Di matabang.
So salamat kay sa imong gamay nga time karon sir.
Aha. <laughs>
Unsa may amo imong ika istorya ngadto sa akoang mga followers?
Oh. Ah, sa mga ko ano, actually panalagsa ra gyud ng mga vlogger nga gahimo og mga charity vlog, no? Importante gyud na siya sa atong katilingban kay especially karong mga panahon na ubay-ubay sa atong mga kaigsuonan, mga katawhan nga galisod gyud, no?
Tinuod yan sir.
So, ako mohangyo ko ninyo sa kinasingkasing, ilabi na sa among mga followers pod sa K five News F M Dumaguete, sa Negros Oriental ug sa tibuok ka Pilipinas ug sa tibuok kalibutan nga nagsunod namo pinaagi sa among mga live streaming. Atong i-like ug i-share ang uh, Rafael Basay, unsa to imong middle name?
Rafael Francisco Basay.
Rafael Francisco Basay nga page. Unya nay tutoy. <laughs> Anong nay tutoy?
Sa oh, naitutoy sa sungo.
<laughs>
Kuan ma karang ang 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 angga ko nako sir, tutoy gyud.
Anong nay tutoy? Ah, tutoy.
Oh, oh tutoy akong angga kay.
Ah.